Hi guys, bibili pala tayo ngayon ng pang Boy Scout ni Junaki. So magkano kaya ito ngayon? Dahil nga bukas is investiture nila sa Boy Scout, Girl Scout, so nag-rush tayo ngayong araw. Magkano lang? <laughs> Ganda naman naman pang ano, Filipiniana. Tijo, buhay ka pa. What? <laughs> Oo, okay na yan. Kasi mag-graces pa siya. Kaya anong size niyan? Hindi, sumunod na yan. O di okay na yan. Magkano? Ay, opo. Sa ano kami? San Roque?
Oh, ay, oo, nung nakaraan dito kayo.
Dito daw pa ako sa Kalabaw. <laughs> Mura lang nito.
Hindi, lahat ng four days lang naman daw.
Ay, sa ate pa, di ba bunubudol nito ah. Discount niyo ako. <laughs> nine fifty na lang. Oh, ah! <laughs> Ayun na nga, te. Isa nga pa nga lang eh. Para ka na nga mote. <laughs> Bukas po. Ayoko, ga- gastos pa yun eh. <laughs> Dagdag gastos pa. seventy-five, nine fifty na lang. <laughs>